Yan, wala po yan lock in at lock out. Tapos mapayat lang yung stanchion niya. Kung ikukumpara natin dito kay RAgusa R100. Ayan po. So yun mga idol, pag-uusapan natin sa video na to yung pagkakaiba nitong fork na si RAgusa R100. Ayan po, RAgusa R100. Tapos dito kay RAgusa R50. Yan. So ito pa lang mga lods sa video na to. Yan, makikita po natin na medyo mataba itong si RAgusa R100 dito kay RAgusa R50. Yan mga idol, ang isasampul po natin ay size 27.5. Bali mga idol, ito pong si RAgusa fork na R100 saka po si RAgusa R50. Ayan, parehas po silang straight tube. Pagkakaiba nga lang mga idol ni RAgusa R100 dito kay RAgusa R50. Ito. Yan, RAgusa R50. Si RAgusa R100 po ay may lock-in at may lock-out. Ayan. Siguro may nakapanood na po nito sa last upload ko sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Samantalang ito pong si RAgusa R50, yan, wala po siyang lock-in at lock-out. Pero parehas pong nagpe-play yan mga idol, itong si RAgusa R100 at saka si RAgusa R50. Tapos mga idol, meron din po ako ditong magnet. Ayan, i-magnet muna po natin si RAgusa R100. Ayan po. Yan. Steel lang po yan. Yan, steel. RAgusa R100. Ayan. Tapos, ito naman po si RAgusa R50. Yan. Yan, kumapit din po yung magnet. Yan. Ngayon mga lods, try po natin yung play nitong si RAgusa R100 at ni RAgusa R50. So ito mga lods, si RAgusa R100. Ayan po, 27.5. Ito po yung lock-in saka lock-out niya. Ito mga idol, pag nilagay natin dito, ito yung play niya. Ayan. Ayan, pe-play po yan. Tapos pag nilagay naman natin dito, lock. Ayan, may lock na po siya. Ayan, may konting lubog siya pero nakalock na po yan. Ayan. Tapos ito naman mga lods, si RAgusa R50. Ayan. Nakita nyo dito. Yan, si RAgusa R50. Yan, wala po yan lock in at lock out.
Tapos mapayat lang yung stanchion niya. Kung ikukumpara natin dito kay RAgusa R100. Ayan po. Medyo mapayat lang yung stanchion niya. Ngayon mga lods, try po natin naman yung bounce nito, yung play niya. Try po natin yung play niya. Yan. Yan. Nagpe-play din naman po siya. Halos parehas lang din ni RAgusa R100. Wala nga lang din siyang lock-in saka lock-out. Ngayon mga lods, timbangin naman natin yung bigat nito ni RAgusa R100 saka RAgusa R50. So ito na mga idol, si RAgusa R50. Ayan. Ngayon titimbangin po namin sa aming timbangan na luma na pero gumagana pa rin po yan. Ayan na po. Yan ang mga idol. Yan. Isang guhit. Ay, isang guhit. 1 kilo. Tapos 3/4. Tapos isang guhit na lang para magdalawang kilo mga idol. Ganong kabigat si RAgusa R50. Ngayon naman mga lods, try naman po nating timbangin itong si RAgusa R100. Bali yung kanina ay RAgusa R50 na 27.5. Ito naman ay RAgusa R100 na 27.5 din. Yan mga lods, timbangin na po natin. Ayan mga idol, ganyang kabigat si RAgusa R100. Kanina ay isang guhit na lang para magdalawang kilo. Ngayon, 2 kilo, tapos malapit na mag 3/4. Ayan. 2.5, tapos may tatlong guhit pa. Ganyang kabigat po si R100. Bali ito mga idol, si RAgusa R100, yan po, may abang siya sa kabitan ng caliper. Ayan po. Tapos ganun din naman po si RAgusa R50. Yan, may nakaabang din po siya sa kabitan ng caliper. At para naman po sa magtatanong kung magkano po yung bentahan namin itong RAgusa R100, 750 pesos lang po yan. RAgusa R100. Tapos, dito naman po kay RAgusa R50. Ang bentahan naman po namin ay 500 pesos lang mga idol. At para naman po sa magtatanong kung saan po yung aming shop, dito lang po kami sa number 31 Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. Pwede nyo po yung i-search sa Google Map. Yun lang po at maraming salamat.